Dito kami ngayon sa Sharjah. Ano pa tayo pangalan Sharjah? <laughs> Ang ganda ng ano nila guys, oh, kanal. Welcome to Sharjah.
Ganyan ako rin ng magic.
Sumama ako sa kanya kasi may hinatid silang ano, coat. Hinatid na may customer kasi sila dito. So, hinatid nila yung order. So, sumama na ako maghatid ng order. Andyan sa building. Taas ng building. Ayan oh, taas, taas. Oh! Diba? Ang taas ng building. Taas, taas ng building. Maraming bata naglalaro.
Kain tayo doon, no?
Kain tayo ng ano, Mandi. Mandi. Kakain kami sa Mandi. Ayun oh. Ayun oh. Parang masarap kasi yung ano, naaamoy niya yung chicken.
Yung amoy ng chicken.
Oh my God, chicken. Eh, pagmasdan nyo guys. Ang ganda-ganda guys. Ang ganda ng tree. Ang ganda ng anong tawag dyan guys. And guys, kakain kami sa restaurant kasi naamoy niya yung amoy ng chicken. Naamoy ni Habibi yung chicken ng Mandi. Okay guys, kakain na siya. Saan ka po? Saan po? Punta po? Anong gagawin mo dyan po? Saan po? Anong gagawin mo dyan? <laughs> Nagugutom? Gutom ka agad?
Oo. Kakain tayo. May ano, kabsa.
Masarap ba yung kabsa? Anong lasa?
Lasang kabsa, ano naman.
Ah?
Namimiss ko kasi yung kabsa, guys.
Bakit? Ba't namimiss mo?
Kabsa ng Saudi.
Ha?
Kabsa ng Saudi.
Ba't may dala-dala kang bag?
Siyempre.
Bakit? Sa'yo yan? Ganda yun.
Ang bag Louis Vuitton.
Ganyan. Louis Vuitton ba yan?
Louis Vuitton.
<laughs>
Louis Vuitton ng 1 to 10.
1 to 10 talaga. At least may Louis Vuitton sa 1 to 10.
Oh.
Sana all.
Nakita nyo guys yung tatak ko.
<laughs>
Oh, Louis Vuitton 1 to 10.
Kakain kayo si Master?
Maraming bata naglalaro sa tabi ng ilog. Ayun. Saan yung Jenny? Asan na yung takore? Ako si Takore.
Meron nga ng menu. Antay mo si Master pag ano papasok.
Asan na si Puyo, guys? Aba guys, pumasok na. Hindi na mapigilan. Ayun na, nag-order na. Umupo na siya. Hala. Wala na, guys. Umupo na siya. Nakaupo na. Nag-order na si Puyo, guys. Kakain na talaga siya kasi naamoy niya yung manok. Yung inihaw na manok. Kapsa. Mapigilan ni Puyo. <laughs> Thank you.
Don't video Master. No, Master, no.
No boy, no girlfriend.
No, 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 no artist, no.
<laughs> No artist, ha? No problem.
Master, you want that? Yeah.
Ayan na guys, si Puyo, guys. Hindi na mapigilan. Lalamon talaga siya, guys.
Yummy, yummy.
Pero, kung ko yan pa?
Mm.
Kana, ay mo ang order? Hindi.
Okay.
Ah, ito lang. Ha?
Very nice rice, Master. I love it. Wow. Soup nice. Mutton soup. Dal?
Dal? Or corn? Mung dal.
Yes. Tom
Ko. Mutton kami.
Master, before in Saudi, restaurant only like this. No chair, no table. Yeah, old.
And then, now?
Now they have table already. That's why when you finish eating, like you want to sleep. Because it's this four hands, you know, this like this. Because you know when I'm outside, I smell wow, very good smell. I smell this chicken barbecue.
Kebab.
Yeah,
Coming, my food. Mutton.
Not eating rice?
Yeah, eating rice.
allergic in chicken. No, mog dala, mog.
Yeah, munggo. Baka sila soft drinks. Tubig lang din sila. Para hindi malamig.
Mas mahal na. Mahal. Paano yan? Take away na lang. Wow. Try, master, this one. Mutton.
Up.
Inihaw, ano ito naman, no? Nilaga, tapos ano, inihaw.
Master, try this one.
Try, really yummy.
Very
Really good. Try, master.
wow. Yummy.
I go I have time now. Plant setting and
The room.
Day off tomorrow, sir?
Yeah.
Good.
What this drinking? Vodka.
Vodka, okay.
Because maybe after work, just now going, coming up, the client.
Kinuha na.
Tomorrow is working day, no?
Mm. This client is Arabic or
Iniwan na yun pa?
ah,
Iniwan na?
ibig sabihin, kung walang complaint sa set niya.
Okay na. So, okay na yun.
Mm.
Final na yun?
Yeah.
Ah,
Well, only 9-5.
Nag-alala talaga siya.
overtime. Overtime.
Overtime?
I tell you go home 10 o'clock.
Overtime?
Traffic.
<laughs> No going home, no traffic. No problem. No.
Ang dami pala.
Good for dalawang tao.
Yeah.
Baka mamaya mag ano ka na ha?
Boom.
Tatay ka. Mag-ayos ka dyan. <laughs> Pwede pa siya ron?
Sharon.
Yan ang almusal bukas.
Ah. Kasi ito.
Sharon namin yung tira. Marami kasi masyado, guys. O, diba? Punong-puno.
After rice, vegetable.
Baliktad. Kabal ko na pa.
Both. Both together.
Yeah.
Yeah. Too much. Full.
No, separate, separate. Very big. Yeah. No, yeah.
Separate?
Separate, separate.
Ah. Separate, chicken, separate.
Little only.
Yan.
Kaya pa?
Ah.
Kaya pa?